Araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Binibining Katrisa Sahisa at ngayong araw ay itatalakay namin kasama si Binibining Noraini Sapii ang patungkol sa pagsulat ng ulo ng balita. Ang pagsulat ng balita ay may iba't ibang elemento na tumutulong upang gawing malinaw, organisado at kaakit-akit ang isang pahayagan. Ngayon, talakayin muna natin kung ano nga ba ang gamit ng ulo ng balita.
Bago yan, atin munang alamin ang katuturan ng ulo ng balita. So, ang ulo ng balita ay ang pamagat ng isang balita na nagtataglay ng lalong malaking titik kaysa teksto o katawan nito.
Narito ang gamit ng mga ulo ng balita. Una ay lagumin ang balita or news summary. So ito ay ang buod o pinakapayak na bersyon ng isang balita na naglalarawan ng mahahalagang impormasyon tulad ng sino, ano, kailan, saan, bakit, at paano. Halimbawa na lamang ng isang buong balita na ito. So isang six point five magnitude na lindol ang tumama sa Luzon ngayong umaga na nagresulta sa pinsala sa isang gusali at pansamantalang pagkawala ng kuryente sa, isa, sa ilang bahagi ng Maynila. So dito sa balitang ito, ang lagom ng balita ay ang malakas na lindol ang yumanig sa Luzon kaninang umaga na nagdulot ng pinsala sa ilang gusali. Sunod naman na gamit ng ulo ng balita ay ang upang pagandahin ang pahina or page design and layout. So ito ay ang pagkakaayos ng mga elemento sa pahayagan upang ito ay maging kaakit-akit, organisado at madaling basahin. So paano ginagawa ito? Una ay ang paggamit ng malalaking larawan para sa mga tampok na balita. Sunod ay ang paglalagay ng malinaw na pamagat at kaakit-akit na typography. At ang panghuli ay ang pagpapantay ng mga column at espasyo upang hindi magmukhang siksikan ang mga teksto. At ang uh, panghuling gamit ng ulo ng balita ay ang upang bigyang antas ang bawat balita or news o tinatawag din natin sa Ingles bilang news hierarchy. So ito naman ay ang pag-aayos ng balita batay sa kanilang halaga o kahalagahan. So ang pinakamahalagang balita ay kadalasang inilalagay sa itaas upang uh, o pangunahing pahina.
Halimbawa ng posisyon ng balita. So, sa unang pahina or front page o mga pambansang balita, ito'y tumutukoy sa mga, uh, halimbawa, pambansang balita o napakahalagang pangyayari. So, halimbawa lamang, uh, bagong Pangulo ng Pilipinas, nanumpa na. So, sa pangalawang pahina naman, ito naman uh, mga issue sa lokal o regional. So, sa iba pang mga pahina naman, so ito'y uh, tungkol sa mga balitang pampalakasan, entertainment, at editorial. So, ngayon, natapos na natin uh, talakayin ang mga gamit ng uh, ulo ng balita. Ngayon ay dumako na tayo sa mga uri ng ulo ng balita or types of news headlines. Ang ulo ng balita or headline ay maaaring iba-iba ang estilo depende sa layunin ng artikulo. Narito ang mga uri ng ulo ng balita or types of news headlines. So, unang uri ng ulo ng balita ay ang tinatawag nating banner or banner headline. So, ito ay ang pinakamalaking headline na makikita sa harap ng pahayagan. So, madalas tumutukoy ito sa pinakamahalagang balita sa araw na iyon. Sunod na uri ng ulo ng balita ay ang tinatawag nating bandereta or streamer headline. So ito naman ay isang malawak at mahabang headline na sumasakop sa buong lapad ng pahina. Tatlong uri ng ulo ng balita ay ang tinatawag nating binder or binder or secondary headline. Ito naman ay isang pangalawang headline na nagbibigay ng karagdagang impormasyon tungkol sa pangunahing balita. So ang sunod naman na mga uri pa ng ulo ng balita ay tatalakayin na sa atin ng aking kasama na si Binibining Noraini Sapii.
Magandang araw sa ating lahat. Ako po si Binibining Noraini Sapii, nakasama ni Binibining Sahisa Katrisa. At ngayon narito ang ilang bahagi ng pahayagan o ulo ng balita. Una, una rito ay ang kubyerta o deck o bank o read out o drop head. Ang kubyerta po ay isang karagdagan linya ng pamagat na nagbibigay ng karagdagang impormasyon tungkol sa artikulo o balita. Karaniwan itong nag, nasa ilalim ng pangunahing headline upang palawakin ang konteksto ng balita. Halimbawa po ng kubyerta ay ang halimbawa nito na ang pamagat ay bagong batas sa edukasyon aprobado na. Sunod naman ay, ay ang payong o umbrella o skyline. Ang payong po ay isang pangunahing headline o pahayag sa itaas ng pahayagan na naglalaman ng mga pinakamahalagang balita o tampok sa issue. Halimbawa po ng payong ay ang pinakabagong, pinakabagong update, Bagyong Egay, lumalakas na. Sunod naman po ay ang sub.
Ang sub po ay isang maiksing linya ng pahayag o konteksto na nasa ilalim ng pangunahing pamagat na nagpapaliwanag o nagbibigay ng dagdag na impormasyon tungkol sa balita. Halimbawa po ng sub ay pamagat ay halalan sa twenty twenty-five, handa ka na ba? Paano nakakapekto ang bagong batas sa pagboto ngayong taon? Sunod naman ay ang tagline. Ang tagline po ito ay isang maikling slogan o pahayag na ginagamit upang madaling maalala ang isang tatak o produkto o publikasyon. Halimbawa po ng tagline ay ang tagline na pahayagan, balita mo dapat alam mo. Sunod naman po ay nakakahong ulo o box head. Ang nakakahon ulo, ito po ay isang pamagat na may kahon o balangkas upang bigyang diin ang kahalagahan nito. Karaniwan itong ginagamit sa mga pangunahing balita. Halimbawa po sa nakakahong ulo o box head ay mataas na singil na kuryente pinag-aralan. Sunod naman po ay ang talon ulo o jump head. Ito po ay isang pamagat sa pagpapatuloy ng balita sa ibang pahina. Ginagamit ito kapag masyadong mahaba ang artikulo o balita at kailangan ituloy sa ibang bahagi ng pahayagan. Halimbawa po ng talon ulo o jump head ay ang unang pahina, krisis ng sa tubig lumalala na. Tingnan ang karugtong sa pahina eight. Ito po ay ang krisis sa tubig ay pinagpapatuloy mula sa ibang pahina. Sa kabuuan ng aming talakayan po, ang mga elementong ito ay mahalaga sa paggawa ng mabisang layout na pahayagan o publikasyon. At yun lamang po, maraming salamat.